Manggalaiti kayo sa galit. Kiber ko. Natatawa pa rin sa sariling patuloy lang siya sa pagkuha. Enjoy na enjoy siya sa isiping hindi naman siya maaabot ng mga aso. Dahil bukod sa nasa loob ng bakod na barbed wires ang mga ito, ay may nakaharang pa ring ilog sa pagitan nila. Maya-maya ay kusang natigilan si Hailey. Isang malaking lalaki ang palapit sa mga aso. Malayo pa lang ay sinisigawan na nito ang mga aso na parang sinasaway. Hubad baro ito at pantalong maong na kupas lang ang suot na nakapaloob sa botang itim na hanggang tuod ang taas. Oh, sino naman ang isang yun? Macho ah. Tumuon ang zoom lens ng kamera sa mamasel at humpak na tiyan ng lalaki na tila may maliliit na pandesal pagkuway gumapang pataas sa malapad na dibdib na may mga pinong mga balahibo. Wow, what a hunk. Nangingiting nagsimulang tumaas sa may leeg ang lens ng kamera niya hanggang huminto sa tapat ng mukha. Oh, hindi niya alam kung bakit siya napalunok. Although the face she is looking right now ay may bahagyang tubo ng maliliit na balbas at bigote. Medyo tan ang balat, may bahid ng konting grasa o putik ba iyon o anong klaseng dumi sa pisngi. Pero ang matangos nitong ilong, ang mga labing mapupula. Gayon din ang mga matang may malalantik na pilik mata. Nang pagsamasamahin niya sa isang mukha, ay isang magandang nilalang ang kanyang nakita. Gosh, a real hunk and gorgeously dirty macho man who. Parang isa sa mga god sa Olympus na nanaog sa lupa. Hindi naman siya mukhang magbubukit kahit madumi ang kanyang kamay at ang lakas ng dating niya at ang katawan. Ang ganda naman ng katawan niya. Mukhang alaga sa ehersisyo ha. Physically fit. Well, at least ay may nakita akong maganda at kakaiba sa baryong ito. Maliban sa mga nakakasalubong kong magsasaka na may putik ang mga paa at may hilang kalabaw, kundi man ay kariton na puno ng damong pagkain para sa mga kalabaw at baka. Pero bahagya siyang napapitlag nang mula sa pagsaway sa mga asong nagwawala ay bigla itong tumingala sa gawi niya. Ha, bahagya siyang napaatras. Ang talim ng tingin ng lalaki sa kanya. Tila nagbabaga sa galit ang kislap ng mga mata nito. Tila sinisisi siya at sinisita kung bakit nagwawala ang mga aso. At kitang-kita iyon ni Hailey kahit na may kataasan ang lugar na kinaroroonan niya at malayo ang distansya nila sa isa't isa dahil naka-zoom in pa rin sa mukha nito ang lens ng kamera. Ilang sandali itong nakipagtitigan sa kanya habang nagsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Habang tila ayaw nang alisin ang titig sa mga mata nito. Tila may malakas na pwersang humihigop sa kanya. Tila siya nababato-balani. Parang, napalunok si Hailey. Oh God, I was mesmerized by his looks. Siya ba ang may-ari ng malaking bahay na iyon at malaking looban? O baka naman tauhan lang siya roon? Pero kahit na sino ito, still wala pa rin siyang kakayahang iwanan ito ng tingin. Then she smiled at him. Hi, saka bahagyang kumaway. Galit na nag-iwas ng tingin ang lalaki.
Gordon, Diablo, let's go home. Saka malakas ang tinig na niyaya ang mga aso at humakbang palayo roon. Sumunod ang ilang aso rito. May ilang naiwan at muling tumahol kay Hailey. Silver, I said let's go home. Muli ay mabalasik na tawag dito ng lalaki. Tila natakot sa tinig nito, nabahag ang buntot at susukot-sukot na humakbang pasunod dito ang mga aso. Ha, ang suplado naman ng lalaking iyon. Inis na namewang na lang si Hailey habang nakasunod ang tingin sa mga ito, habang mataman niyang pinagmamasdan ng matatag at maangas sa paghakbang nito. Pero ang gwapo niya, ang tikas ng dating. Hay, ano bang nangyayari sa akin? Parang naman ngayon lang ako nakakita ng gwapo ha. Ang gugwapo rin naman ng Jojo at ng iba ko pang naging ex ano. Napasimangot si Hailey at humakbang na pababa ng burol. She felt dismayed dahil sa ni hindi man lang tumugon sa pagkaway niya ang lalaking iyon. Pero nang gabing iyon, naging mailap ang antok kay Hailey. Biling baligtad siya sa higaan. Siya kaya ang may habari ng bahay na iyon? Wala kaya siyang kasama roon? May asawa na kaya sila? Para namang nagsosolo sa parteng iyon ng malaking bahay at parang ang hirap puntahan. Hindi ko nakita kung saang parte ng gate papasok at kung saan ang daan patungo roon. Puro malalaking puno at madadawag na damuhan ang nakita ko. Pero kung siya ang may-ari ng malawak na lugar na iyon, ibig bang sabihin ay siyang tinatawag nilang werewolf o aswang? Nge, takot naman ako. Nangiti sa sarili si Hailey. Pero kung werewolf siya, wow, he is the most handsome and macho werewolf that I've ever seen, ha? Masarap kayang manlapa ng tao ang isang gwapong werewolf na kagaya niya. Well, why not? It's for me to find out. Nangingiting ipinikit ni Hailey ang mga mata upang pilitin ang sarili na makatulog na. Bukas, aalamin ko kung saan ang daan papasok sa malaking looban na iyon. Hahanapin ko kung nasaan ang gate at kakatok ako. Siguro naman, hindi siya bastos na tao para hindi pagbuksan ng isang bisitang kagaya ko. Naidlip na si Hailey sa isiping iyon. Baon pa rin sa alaala ang gwapong mukha ng lalaking nakita. Huwag, huwag, maawa ka. Nakasiksik na sa mga puno si Hailey. Hindi malaman kung paano tatakasan ang matatalim na pangil na nakaambang sumalakay at lumapa sa kanya. Umangil ang taong lobo. Itinaas ang matutulis na kuko at kamay na may makapal na balahibo. Huwag po. Lalo naman siyang nahintakutan. Parang gusto na niyang himatayin sa takot. Parang gusto na niyang maihi. Pero patuloy sa paglapit ang halimaw. Nakalabas ang mga pangil. Tila naglalaway na nagnais masagpang siya. Huwag. Nakalapit na ang taong lobo. Umunat ang mahabang braso. Akmang sasakalin siya. Humawak sa leeg ni Hailey ang kamay nito. Marahang humagod. Diyos ko, patay na ako. Patawad po sa mga kasalanan ko. Naidasal na lang niya sa sarili. Pero ilang sandali na ang nakalilipas, hindi pa rin niya nararamdaman ang pangangapos ng hininga, ang mahigpit nitong pagkakasakal sa kanya. Marahan siyang dumilat. Nakatitig sa kanya ang taong lobo. Nawala ang bangis sa mukha at sa halip dumako sa kanyang mukha ang palad nito. Marahang humaplos. Ha? Napaawang na lang ang bibig niya. Nagtatakang hinagilap ng tingin ang mabalasik na mga mata nito.
Nakasungaw ang fondness doon habang namamasyal sa kanyang mukha ang tinig nito. Napapalunok na nakiramdam si Hailey. Pilit na hinahamig ang sarili. Inihahanda sa mabalasik na pagsila nito sa walang kalaban-laban niyang katawan. Pero wala pa rin itong ganong klaseng reaksyon. Sa halip ang isang daliri nito ay marahang kumilos, humaplos sa gilid ng mga labi na niya na tila ba kinakabisa ang korte niyon. Oh my God, anong ginagawa niya? At sa ilang saglit ay nanatili na lang siyang nakikiramdam. Maya-maya ay dahan-dahang dumukwang sa mukha niya palapit sa mukha niya. Diyos ko po, hayan na, sasagpangin na niya ako. Kakainin na niya ako. Muli na lang niyang ipinikit ang mga mata at inihanda ang sarili sa masakit na kamatayang nakaamba sa kanya. Naramdaman ni Hailey ang mga labing nakalapat sa mga labi niya. Ha, gusto niyang dulumilat. Alamin kung bakit sa halip na sagpang sa kanyang leeg ang ginawa ng taong lobo ay tila hinahalikan siya nito. Pero natakot siyang malaman na baka mistula lang siyang pagkain na tinitikman nito at sa huli ay saka siya lalapain. Nagpatuloy sa marahang paggalaw ang mga labing nakalapat sa mga labi niya. Oh, at nagsimula na siyang makadama ng kakaiba, ng mumunting kilig at kiliting tila nag-uunahang manalakay sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Sa huli ay natukso na siyang dumilat. Marahang inilayo ang mukha sa mukha nito para alamin kung ano ang nangyayari sa halimaw at tila wala ang kabagsikan nito. He was there. Ang taong lobo ay nag-anyong tao na ulit. Wala na ang makapal na balahibo sa katawan nito. Wala na ang mabalasik na anyo. And he was naked. And aroused. Ha? Napasinghap si Hailey nang mapagmasdan ang anyo nito. Ang lalaking may alagang maraming aso. At mas gwapo pala ito sa malapitan. Mas malakas ang dating. Mas nakakapagpatuyo ng lalamunan ang mga titig na iniuukol sa kanya. Hindi mo na ako lalapain? Napapalunok na tanong niya habang pilit na iniiwas ang tingin sa parte ng katawan nitong tila natira na lang sa pagiging halimaw nito na handang manalakay sa kanya. Lalapain ikaw? Pawas ang tinig na anas nito nang muling ilapit ang mga labi sa may punong tenga niya. Jesus, bakit kita lalapain? You're so beautiful. Ang tanging nais ko ay angkinin ka. Ang iyong kagandahan. I want to make love with you. Ha? Tila kulog na dumagundong sa kanyang pandinig ang bulong na iyon. Pero bago pa siya makapag-react, sakop na uli ng mga labi nito ang mga labi niya, habang ang mga braso ay mahigpit nang yumakap sa nanlalamig niyang katawan. Oh God, oh God, anong nangyayari? Pero hindi man nakakatagpo ng kasagutan ng kanyang isip sa tanong na iyon. Nagsimula na siyang makaramdam ng kung anong init na sumasalakay sa kanyang buong pagkatao. Dahil ang taong lobo ay mapangas ng nakialam at punit-punit niyang kasuotan. Tuluyan ay winarak at inalis ang kanyang katawan, habang ang mga palad nito ay buong kapangasan na rin nakikialam sa kanyang hubad na katawan, humahaplos, dumadama at pumipisil. Oh, kusang nalula sa mga labi niya ang mahinang daing. Daing na hindi nasasaktan, sa halip ay tila naluluwalhati ang pakiramdam. Akin ka, sa akin ka lang. Habang paos na sambit ng lalaki, pagkuway iniwan nito ang mga labi niya. Nagsimulang dumausdos pababa sa kanyang leg ang mga halik, pababa sa may dibdib.
Oh, napakislot ang buong pagkatao ni Hailey nang maramdamang nasakop na ng mga labi nito ang isiniyang dibdib, habang ang isa pa ay masuyong dinadama ng palad, pinagpapala. Oh God, oh, tanging nanulas sa mga labi niya, kasunod ng mga impit na buntong hininga habang nagsimula ng mapaigtad ang kanyang katawan, hindi mapakali. Pero hindi pa sapat ang ginagawang pananalakay sa kanya ng lalaki. Maya-maya pa ay nagsimula na uling dumausdos pababa sa kanyang sikmura ang mga labi nito. Tinatama ni ng maliliit na halik ang bawat bahagi ng kanyang katawan. Sinasamba. Tila ninanamnam ang kalambutan ng kanyang balat. Oh, minsan pa siyang napadaing. Kaya pala ay tuluyan na itong dumako sa bahaging iyon ng kanyang pagkatao na wala pang sino mang nakakasaling o nakakakita. Huwag, huwag. Nalilito at natatarantang pilit niya itong hinihila pataas dahil hindi niya kaya ang mga kiliti at sensasyong hatid ng mapangahas na mga labing walang pakundangang nanlalalakay. Pero hindi nakikinig ang lalaki at wala itong balak na tumigil. Nagpatuloy ito sa mapangahas na pagsamba sa parteng iyon ng kanyang katawan. Animo man diring uhaw na uhaw at nakatagpo ng bukal ng tubig. Oh shit, kaya wala siyang nagawa kundi piliting pakitunguhan ang nakangingilong mga pakiramdam na nararanasan. Dahil kahit na nakakapanibago ang karanasang iyon, still, hindi niya maitata.